Grabe yung bunga mga ka-agri, oh, flowering stage. So yun, magandang magandang umaga mga ka-agri. So napakaganda ng umaga mga ka-agri kasi pagbungad natin dito sa ating palayan. Kasama natin si Kaparmer pala mga ka-agri. Follow niyo siya, si Kaparmer. Siya yung ating uh, kaibigan. At uh, doon sa U P, Libak, yung mga area mo no, Libak, Banga, yung mga South Cotabato na yan.
Ah, Libak Upi.
So andito siya ngayon, kahapon pumunta kami doon sa ating lansones na walang tigil pagbunga. So para talaga ma-observe niya or ma-witness niya kung ano yung nagiging epekto ng ating uh, paggamit ng uh, Fast Grow na pulyar. So pansin mo mga kaagri, itong palay natin naka-update. So ibig sabihin nagbaba tayo dito ng abono. So nakikita niyo yun sa mga video natin kung paano ngayon yung epekto. Kasi nga sabi niya, itong variety na to sir ay talagang hindi tumatangkad.
Hindi uh, hindi to siya masyadong mataas yung kanyang uhay at saka hindi ganito katangkad. May ma mataas naman siya pero hindi ganito. Parang na-meet talaga yung pinaka ano ng variety.
Uh, expectation talaga.
Opo.
Oo, kasi itong uh, variety na to talaga karaniwan kasi siya nag-iikot talaga to.
Oo.
Isabela noon pa, uh, Nueva Ecija, ito na pa, parang palay na yung naging buhay mo no.
Opo, opo, tama.
So ngayon naintriga siya, pumunta talaga siya rito kung totoo ba yung nasa video na ganitong variety, ganito ka. Nagbawas pa tayo ng abono ha, at saka hindi tayo masyado sa chemicals dahil hindi siya masyadong dinadapuan ng mga insekto. So ito na yung uh, stage ng ating palay ngayon mga kaagri ay flowering stage na. Ibig sabihin, naka-spray na tayo ng tatlong uh, application doon sa ating Fast Grow. So nandun sa video, kumpleto yon, uh, yung twenty days, forty days at saka yung uh, milking stage. Ngayon, antayin na naman natin siyang yumuko kasi ito, sensitive to. Pinasok lang niya talaga para makita <laughs> yung height.
Oh.
Pwede niya makita kasi oh, talagang oh, oh.
<laughs> Oh, hanggang dito, hanggang dito.
Hanggang dito yung height. So, yun nga sinasabi ko mga kaagri, mayroon na namang magsasabi na hindi basihan. Hindi basihan yung tangkad ng palay, pero magandang indication para sa akin. So pag maganda dahon, maganda yung kulay, uh, mataas yung uhay, ayan oh.
Mataas yung uhay. Ayo. Ito, ito.
Mataas yung uhay, marami, pabusog na yan, kulang.
Pabusog na lang ang kulang, pabusog na lang kulang.
So yun nga, pag yuko nito, doon na naman tayo mag-spray ng uh, huling application. Ito mga kaagri, sinishare namin, hindi namin maganda, hindi ko sinasabing napakaganda ng aming pulyar. Sinishare ko lang yung nakikita ko na makakatulong sa ating mga farmers. So ito na nga, nakapagbawas tayo ng abono at gumanda yung ating palay. So saan ka pa, di ba? Di ba sir? Kung ikaw.
Tama po yan, tama. Nakakaminos talaga.
<laughs> Nagsishare tayo dito ng mga pamaraanan. So apat na application lang itong uh, ginamit ko dito sa ating Fast Grow. Isang sako lang na abono, kalahati, kalahati. Yun lang po. So nakikita naman mo sir na gani, ganyan in person. Uh, okay.
Oo, tama po yan. Dito talaga ako. Ako talaga makapapatunay dahil nakita ko dito.
<laughs>
Dito mismo. Dito talaga ako sa area niya ngayon. Makita talaga natin yung
Uh, anytime naman mga kaagri, kahit sa mga saging natin, sa mga prutas natin, andun.
oh.
Contact ko lahat na uh, ma-witness kung ano yung uh, nagiging uh, paraan natin. So number one dyan talaga yung monitoring. Siyempre, uh, sa Panginoon. So hindi naman niya ibibigay ito kung walang guide sa kanya. So ayun mga kaagri, at si Ka-Farmers mga kaagri, at follow niyo siya sa kanyang, uh, sir, imbitahan mo sila sa iyong Facebook page.
Okay po, at uh, uh, ano po kayo, eh, search na lang po yung Renante Quillamor Ka-Farmer. Yan po ang aking page po at uh, ano nyo po ako, follow nyo po ako at magpintuhan tayo doon sa aking page po. Hanggang dyan lang po at bigay ko kay Sir Ga.
Mm. At saka marami pa tayo gulay, prutas, saging. So marami pa tayong i-share. So mara nagsishare naman tayo palagi. Doon lang po sa kaya naming ibigay. So hindi man tayo eksperto, uh, punong-puno po kami ng experience. Galing pa doon sa ano sir, ikot ng Isabela, <laughs> Pilipina.
Sa, eh, uh, halos buong Pilipinas po inikot namin. Uh, Mindoro, Bulacan, Nueva Ecija, Isabela at saka dito Mindanao.
So kumukuha kami. Mm,
Kahit po doon sa parte ng Visayas, sa uh, mga Capiz, Iloilo po ay dyan po napasok namin yan po. Dito lang po sa pagsasaka.
pagsasaka. So yun mga kaagri, at ilagay ko lang yung link dito kay Ka-Farmers dyan sa baba. So kung may mga tanong kayo na malapit kayo sa kanyang lugar, pwede nyo rin siyang puntahan.
Okay.
<laughs> Pwede siyang puntahan.
<laughs>
So ayun, maraming maraming salamat mga kaagri, at mabuhay tayo mga ka-farmers.
Mabuhay!